Nandito tayo ngayon sa may Purok Dos. Dito sa may MRR Street sa Pineda. Bali ito, tagos nito papunta ng Santa Monica sa may Kapitolyo. So guys, ito yung lugar na kung saan tayo lumaki, Barangay Pineda. Ang laki na ng pinagbago nito. So dati ano to eh, maraming bahay dyan sa gilid na yan. Ngayon ayun oh, kita mo yung BGC to Ortigas Link Bridge. Ayan oh, yung tulay, ayan, Ilog Pasig. Kabila niya na ay Makati na yan. So ang laki na ito pinagbago, no? Maluwag na. Dati sobrang sikip dito, tsaka halos ayaw pumasok ng mga ano rito, mga taxi <laughs> kasi nakakatakot nga. Ayun, oh, solid. Namiss ko tuloy yung aking kabataan, no? Talaga ito, pag galing sa eskwela, dito ako naglalakad. Tsaka dati hindi ganito kaaliwalas, ngayon talagang maluwag na, masasabi yan. May mga tambayan na, may mga mini park, ayan oh. Oh, di ba? Ang laki ng pinagbago. Dati halos parang nakakatamad man na <laughs> lumabas. Tsaka yung pinagbago ngayon itong lugar na to, halos wala na yung mga kabataan na halos na kasabayan ko, yung mga kababata natin. Kumbaga sabi nga sa Beatles eh, di ba? Some remains and some have gone. <laughs>
Pagmasdan mo ang mga bata.
So ito guys, so dire-diretso lang, labas nito ay Santa Monica sa may Putol kung tawagin. Hindi na ako kilala ng mga tao rito. <laughs> Naka face mask tayo, tapos naka helmet pa. Hindi tayo makikilala. Tsaka iba na ang mga mukha ng mga tao, no? Ayan oh. Oh. Hindi mo nakilala yung mga tao rito. Ito yung tindahan ni Allen, no? Shout out kay Allen, yung tindahan niya. Tapos ayan yung nakikita natin sa mga post ng mga taga Pineda, yung basketballan rito sa Putol. Oh, dahil mga nakatambay oh. <laughs> Ayos, di ba?